For today's video, mag-o-opinion, magre-reaction at manood. Iba na naman ito. Subukan ko iba na naman. Pero dati ko na to noong ginagawa sa aking OFW GemReb Channel. Kaso nga lang, syempre noon hindi pa ako gaanong marunong, kaya na-take down yung aking mga video. Meron akong video na hindi na-take down, yung kay Sherlyn Girasta. Kaso naman ay copyright naman siya. Ang laki na sana ng ano noon, ng views. Nung na-discover ko na bumalik ulit ako ay na-take down. Ito naman ay tungkol kay Sir Senador Raffy Tulfo. Nagustuhan ko yung itong kanyang TV5 talent na nabigyan na ng aksyon. Tinanggal na yung manager. Hindi siya manager dito. Mamaya panoorin po natin. Pero ang opinion ko lang po, ayon sa base sa akin, ang opinion ko. Nagtataka naman ako sa ibang mga vlogger. May mga vlogger po siya na nag-criticize sa kanya. Galit na galit sa kanya. At bagkus ang iba pa nga mayroon ng mga kaso. Kaya ako minsan natatakot ako kasi baka mamaya ano ako, tawag doon, yung makasuhan ako ng libel. Pero marami din naman ako napanood bago ako pumunta dito sa ganitong vlog. Ay pag hindi naman below the belt ang iyong sasabihin at hindi personal na opinion, personal sa pamilya niya, sa kanyang pagkakatao ang opinion mo, wala ka naman magiging kaso. <laughs> Kaya i-try ko ito, mag-try ako first time ito ngayon, opinion ko, at panoorin din natin mga guys, TV5 talent na pinagsamantalahan ang first episode niya at nagkaroon na ng action. Tuloy-tuloy na, tuloy-tuloy lang po. Ito po, panoorin po natin.
Dating sa news pa ako sa baba. Narinig ko na yung pangalan niya. So ano ginawa sa inyo, sir, ni Cliff Ginko?
Opo. Bali po kasi, nung Sunday po kasi, nung July 21 po, nagaya po kasi siyang mag-inom, pero sa chat lang po yun. Tapos po, ako naman po, din since bago lang po ako sa TV5, may mga nababanggit po kasi na may mga iba dyan, nakakainuman din po yung. So tinake ko po yun na parang compliment na, wow, makakainuman ko yung mga boss dito. Tapos po nung July 22 naman po, on the way na po kasi ako noon, galing Batangas po. Papunta po ako ng Manila po kasi nga po magsa-start na rin po ako ng trabaho po.
Ang nangyari po kasi, nakipagkita po kasi siya sa akin, sabi niya, ilagay ko na lang daw sa hotel. So, ang iniisip ko naman po dun sa hotel, dahil nga po SONA, may media coverage po ng may mga kaganapan po. Eh, hindi ko po alam na hindi pa ganun. So, pagdating ko rin po kasi dun sa hotel, wala po palang ganong ganap. Tapos po, hindi ko naman po rin kasi natanong, nag-expect lang din naman po ako. Tapos po nung, kaya po napunta kami dun sa hotel, kasi po, ang gagawin ko po kasi ilalagay ko rin po yung gamit ko sana sa dorm ko. Eh since pag sa Mega Mall po ako nababa, ang ginagawa ko po dun sa Mega Mall, naglalakad po ako simula dun hanggang dun po sa dorm ko na halos 2 kilometro. Since nabanggit niya po sa akin na yung Richmond Hotel na po, nasa likod ng Mega Mall, malapit lang. So doon ko po dinala yung mismong ano ko po, mga gamit ko.
Okay.
Tapos po nung pagdating po namin doon, pinakain niya po sa akin yung bigay niya po na nadala niya po. Ibali po yung chicken po na bigay po niya sa akin. Tapos after po namin after ko po kumain, doon po kami nagpasyang uminom po sa Poblacion Makati po. Tapos po, ginamit pa po niya yung media service po ng TV5 po. Kaya po parang panatag po yung loob ko noon kasi nga, sabi ko rin sa kanya kung nakakainuman di ba niya yung iba namin kasama, sabi niya oo daw.
Pagkatapos po ng inuman, sir, ano ba nangyari?
Bali po kasi nalasing po kasi ako noon, sir, dun sa bar po na pinuntahan po namin sa Poblacion Makati. And then, pagbalik po namin sa hotel, ang nangyari po kasi nagsuka na rin po ako sa Grab, nagsuka na rin po ako sa CR nung bar. Bali po, nilinis ko po yung suka po na meron sa akin dito sa mismong hotel po doon sa CR. Tapos po dahil puro suka na po, sabi niya kasi, oh, hubarin mo na. So ako naman, hinubad ko naman din po kasi wala naman pong mali siya po dahil parehas naman po kaming lalaki po.
Odette, walang gustong sumagot?
Wala pa po, sir.
Ayaw. And kayo po dyan sa HR, huwag niyo pong pagtakpan. Ngayon, dahil nagsalita ako, gusto niyo pong sibakin, sibakin niyo ako. I'm more than happy and willing to submit my resignation kung if that's what you want. This is what I'm gonna do. Ako po susulat kay MVP, Manny B. Pangilinan. Trust me. Draft a letter addressed to MVP.
Yes po.
Nakikinig ka naman, nakamonitor ka.
Yes po, Senator. Yes, I'm monitoring, sir.
Tungkol sa mapag-usapan and I'll sign it. I want it today.
Ako. Yes, sir. I have it by your table.
Before the end of the day. I'll sign it and then I'll send it personally to MVP, to Boss MVP.
Yes po, sir.
Sir,
Yes po.
makakuha ka ng hustisya. I guarantee you that.
Ukol sa insidente para masiguro na magkakaroon ng patas na investigasyon sa kaso at walang mangyayaring cover-up. Mabilis naman din ang naging tugon ni Chairman MVP sa liham ni Senator Tulfo. Natuwa rin si Chairman MVP na personal na naiparating sa kanya ang problema sa pamamagitan ng sulat ni Idol Raffy. Idinagdag din ni Chairman MVP na ang TV5 ay mabibigay ng buong suporta sa biktima, partikular na ang medical assistance gaya ng therapy at iba pang kakailanganin nito. Sa kabilang banda, pinasalamatan ni Senator Tulfo si Chairman MVP dahil naging mabilis ang paggulong ng investigasyon at nakamit ng biktima ang nararapat na hustisya. Dagdag pa rito, kasong kriminal ang kinahaharap din ngayon ni Ginko sa Piskalya, kung saan tumutulong at nakatutok ang RTIA para masiguro na maayos ang pag-usad ng kaso.
Ba't ngayon lang po kayo nagsumbong? Ba't hindi kayo nagsumbong noon sa amin?
Nagsumbong na po ako mismong day po na nangyari sa akin yun.
Sa amin?
Opo.
Oh. Bakit ngayon nyo lang pinarating sa akin?
Tapos sinubo niya rin po yung sa akin po. So, tapos, hindi ko na po rin na ano eh, hindi ko na rin po nalabanan kasi nga po, sobrang hina ko po noon. Ang kaya ko na lang pong gawin, hindi ko hawakan yung ari po niya. Ganun po yung nangyari.
Ngayon, dahil nagsalita ako, gusto niyo pong sibakin, sibakin niyo. Ako. I'm more than happy and willing to submit my resignation kung if that's what you want. Gusto ko lang po ilabas tong sama ko ng loob. Na may naaping tao, tapos nagbibingi-bingihan tayo. Eh, pasensya na po ha. Sumbungan po ako. Hindi po ako namimili ng tao nagsusumbong. It so happen, ang sinusumbong, kasamahan natin, eh kailangan pakinggan ko rin.
Si Ate Odette po yung nakausap po ni Talent po. Ayan. And sinamahan po mismo ni Ate Odette sa HR, lahat po. Opo, ginawa naman.
Ayun, in fairness naman kay Odette, nagpasintabi tayo sa HR sa lahat ng mga taga TV5 pero tinatabla tayo.
Opo. Sinamahan po lahat. Ayan po. Opo. Sinamahan po ni Ate Odette, sir. Even sa barangay po, sa police po, sinamahan po natin.
TV5, this is my request to you. Ayusin niyo po ito. Investigate. Mas maganda kung habang merong investigation itong si Cliff Ginko, suspendin niyo muna. Just like what you did to us nung panahon ng T3. Issue niyo kami ng show cause order dahil may mga sumbong, dahil kami ay maingay sa T3, kami may mga napagalitan at hindi nagustuhan ng mga napagalitan, and sinususpindi niyo ako, kami, then do it to Cliff Ginko. Ba't di niyo magawa kay Cliff Ginko? What makes him so special? Masisira, itataya na kayo dyan sa baba, sa news, itataya niyo yung pangalan ng istasyon dahil lamang sa isang tao.
Come on, guys. Use your heads. Do not do this. Huwag niyong sirain. Baka sabihin niyo, wala akong utang na loob. No. I'm doing what is <laughs> right. Siguro kahit na yung pinakamayari ng TV5 would agree with me. Ito, magsasalita na ako. Now it can be told. Noong panahon, ako po'y under sa news. Pag meron kami mga ginawa na labag, may reklamo laban sa amin, panahon pa ng T3, we were given show cause order. Totoo yan. Mula kay Ben, Erwin, and I. Pag meron kami ginawa na hindi tama sa tingin nila o dahil may sumbong galing sa labas, ini-issue kami ng show cause order ng management. And now, this Cliff Ginko, hindi nyo kayang issue ng show cause order? How important is this guy? What makes him so fucking special? Sorry, pardon me. Nakapagsalita ako ng fucking. Iyan niyo. Suspindi niyo ako. Because of this, you want to suspend me? Suspend me! Do me a favor. Kaysa naman hindi kayo action, araw-araw tayo mag-away dito. I'm not gonna allow this. Taong gobyerno na kasi ako eh. And meron akong pinagsilbihan. At ang pinagsilbihan ko taong bayan. I have to choose. And I choose. And I'm choosing the taong bayan. People who voted for me. Kaya ako binoto ng tao dahil nagtitiwala sila na maging patas ako. At gagawin ko ang trabaho ko. Nandiyan ang HR, kausapin natin. Come on guys, be fair. I'll be fair with you. Promise. Promise. Maging fair ako sa inyo. Okay, Sir Talent, bakit ngayon lang po kayo nagsumbong? Sir,
Ano po?
ba't ngayon lang po kayo nagsumbong? Ba't hindi kayo nagsumbong noon sa amin?
Nagsumbong na po ako mismong day po na nangyari sa akin yun.
Sa amin?
Opo.
Oh, bakit ngayon lang pinarating sa akin?
Si Ate Odette po yung nakausap po ni Talent po. Ayan. And sinamahan po mismo ni Ate Odette sa HR, lahat po. Opo, ginawa naman.
Ayun, in fairness naman kay Odette, nagpasintabi tayo sa HR sa lahat ng mga taga TV5 pero tinatabla tayo.
Opo, sinamahan po lahat. Ayan po. Opo. Sinamahan po ni Ate Odette, sir. Even sa barangay po, sa police po, sinamahan po natin.
TV5, this is my request to you. Ayusin niyo po ito. Investigate. Mas maganda kung habang merong investigation itong si Cliff Ginko, suspendin niyo muna. Just like what you did to us nung panahon ng T3. Issue niyo kami ng show cause order dahil may mga sumbong, dahil kami ay maingay sa T3, kami may mga napagalitan at hindi nagustuhan ng mga napagalitan, sinususpindi niyo ako, kami, then do it to Cliff Ginko.
Ba't di nyo magawa kay Cliff Ginko? What makes him so special? Masisira, itataya na kayo dyan sa baba, sa news, itataya nyo yung pangalan ng istasyon dahil lamang sa isang tao. Come on, guys. Use your heads. Do not do this. Huwag niyong sirain. Baka sabihin nyo, wala akong utang na loob. No. I'm doing what is <laughs> right. Siguro kahit na yung pinakamayari ng TV5 would
Kaya dapat po tayo mag So guys, thank you very much. Thank you for watching. Sana nagustuhan niyo yung aking hatid sa inyo na opinion, vlog or ano pa man. OFW GemReb po, nagjo-journey po dito sa Cyprus country. Siyempre, ang journey dito, hindi journey na tourist, kundi journey na nagkukudkod ng kubeta. Pero iyon naman ay malinis na paraan at iyon ay pinagkukuhanan ko ng pangkain ng aking pamilya sa Pilipinas. Siyempre, yan naman ang priority natin. Maraming salamat po. Bye-bye. Thank you very much. Sana masubscribe. Gitna, gitna.